Ayun na nga guys. New Year naman tayo rito sa ano, hiking. Para maiba naman. Sila natin naman yung mga pinsan ko rito. Kasi na-miss nila ako eh. Matagal na raw kami hindi nagkita eh. Ayun o. Nisigawan ko na nga yung mga pinsan ko kanina pa eh. Kaso parang hindi nila na-miss yung pinsan nila eh. Kaya kaya hanapin natin sila. Baka nandiyan lang, nandiyan lang sila sa tabi-tabi eh, guys eh. Tingnan natin sila rito sa may bandang unahan. Yan o. Tingnan natin. Ayan. Pasok tayo rito sa ano nila, sa bahay nila. Ayan, laki ng puno. Bubungad siya malaki oh. Oh. Laki. Ayan guys oh. Ayan oh. Tapos talagang talagang may enjoy mo talaga eh. Yung pag-hiking mo rito sa ilalim ng ano na to eh. Pusod ng bundok na to eh. Kasi marami mga puno. Ano kaya hiking hiking muna tayo guys ano. Yung maganda oh. Oh, hindi naman tayo natatakot dito kasi wala naman mga sawa rito. Wala naman mga makamandag na nilalang. Ayan oh. Ayan, ganyan yan. Oh. Tingnan nyo naman yung silong ng bahay ng mga pinsan ko. Ang gaganda. Ayan oh. Ayan, ingat lang tayo kasi medyo madulas. Ang daming mga, ay, ang daming mga ano, mga dahon na nalaglag, madulas. Ayan oh. Ayan tayo. Oh. Ayan. Ay nako. Asan kaya yung mga pinsan ko rito? Mga pinsan, lumabas na kayo. Ayaw nila magpakita eh. Pinsan? Nandito na ang pinsan nyo na matagal na na hindi kayo napuntahan. Hindi, ayaw nilang magpakita mga lods eh. Guys. Ayan. Ingat-ingat lang sa paglakad ay, uh, guys kasi medyo madulas pala itong mga dahon na to na nalaglag. So ayan oh, yung ilalim ng Baguio City. Okay. Parang Baguio City, nasa Baguio City tayo kasi idols eh. Kaya nabag, nabigkas ko na Baguio City. Ayan oh. Nakakapagod din pala mag-hiking guys. Pero okay lang. Pampagondisyon baga. Yan oh. Ay grabe talaga mga puno to. Talagang grabe, mapapawaw talaga. Mapapawaw ka talaga. Ayan oh. Lalaki ang mga puno. Grabe talaga. Parang nakapasyal na rin ako sa Pilipinas dito sa sa atin sa Baguio no, guys. Sa uh, mga laki ng mga puno na to. Ayan oh. Bababa tayo guys, kaya mag-ingat tayo baka mamaya gumulong tayo ron sa baba eh. Ayan oh.
Ayan yung mga puno rito eh. Hop, ingat-ingat lang. Ayan. Ayan yung mga puno, guys. Ayan. Sabi hirang mag-hiking guys eh. Nandun kasi sila sa swimming, naliligo. Kaya pinunta na lang natin dito. So tingnan niyo yung mga puno, oh, tatayog. Napakalamig. Oh. Oh, ayan oh. Grabe talaga. Sana all. Tingnan naman kung gaano sila, gaano nila kamahal yung kalikasan dito sa bansang New Zealand, idols, no? Sana buong mundo eh, ganito yung pag-aalaga ng ano, ng kubatan. Talagang super super as in, oh. Ayan oh. Oh, tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman yung mga puno na yan. Tatayog. Hmm. Ingat-ingat lang sa pagbaba mga idol. So pababa kasi ito eh. Ayan oh. Pababa yan eh. Baka ayan, baka dumulas tayo eh. Mahirap na. Baka tawanan tayo ng mga pinsan ko rito eh. Doon tayo galing guys oh. Diyan tayo galing kanina guys. Sa taas na yan. Ngayon pababa naman tayo. Ayoko nang pasukin doon, baka hindi hindi isipin hindi mga pinsan ko makita ko doon eh. Ito lang tayo, pababa na tayo dos guys. Ayan yung daanan no. Medyo ingat-ingat lang si palusong. Ayan. Baka madulas tayo eh. Ayan oh. Ayan oh, naglakihan mga nagtumbahan na nga yun. Sa tanda siguro yung mga puno na to. Ayan. Tingnan nyo naman. Oh. Au. Ingat-ingat lang. Ayan oh. Ay, grabe talaga. Lamig, ang lamig. Ang lamig sa pakiramdam kung nandito ka sa ilalim ng puno na to. Oh. Kasariwa ng hangin. Lamig. Ayan guys oh. Oh, yeah. Ayan, dito tayo. Oh, oh, uy. Kapagod pala. Ang dulas. Ayan. Okay. Madulas. Madulas na tayo guys. Madulas pala. Itong mga dahon ng pine tree na to. So, ayan. Grabe. Naglalakihan talaga. Ang puno na to. Yan o.
Hiking tayo. Iba-iba naman yung lakwatsa natin sa New Year na to, no guys? New Year naman eh. Ayan oh, mga puno. Ay, grabe. Wala akong masabi talaga sa mga kagubatan na to. Lamig. Super lamig, idol. Ayan oh. Pine tree to, idols, pine tree. Mga pine tree yan. Ayan, mga pine tree yan. Mga naglalaki yan, pine tree. Ayan. Talagang ingat-ingat lang paglakad kasi baka bulong tayo eh, pulutin tayo ron sa baba. Ayan oh. Mm. Pagod din pala mag-hiking, guys. Pagod pala hiking. So, ayan oh. Tingnan nyo naman yung mga pine tree dito. Oh. Ayan oh. Mga dahon. Maliit pa siya. Baby pa itong mga pine tree na to. Lamig. Ayan, medyo matured na. Wala, di ko nakita yung mga pinsan ko guys eh. Tago yata sila, takot sila sa pinsan nilang pangit. Ayan oh. Ah, grabe talaga. Kakalula itong mga puno na to. Sobrang ano, sobrang lalaki. Oh. Pang isa. Dambuhalang ka, dambuhalang puno to, idols. Ano? Oh, ayan oh. Ayan naman. Ilang kaya yayakap dito sa puno na to? Ano? Yung kabuuan niya oh. Ayan oh. Mm. Para ako lang duwende dito sa nung hinawakan ko tong puno to. Sobrang laki. Oh, grabe talaga. Sana all. Sana all, idol. Ayun oh. Ayan yung kabuuan niya oh. Ay, grabe. Grabe talaga. As in, grabe. Mapapawaw talaga ako mga lods. Guys. Talaga naman. Oh. Nakakami sila mag-alaga ng halaman, ng mga puno. Tingnan nyo naman oh. Grabe. Ayan oh. Yung pa sa baba. Grabe talaga. So, salamat, salamat. Salamat guys sa patuloy na suporta. And don't forget to subscribe, like and share na lang. Salamat at uh, mabuhay tayo lahat. Thank you.